Mga kababayan, patuloy tayong lalaban sa kasakiman ng mga iilang mataas na opisyal ng ating pamahalaan.
Yes, ma'am. Uh, V P Sara Duterte says that she will fight against greedy of a certain high-ranking officials in the government. Any comment on this?
Again, he will, she will what?
Fight uh, against greedy of a certain high-ranking officials in the government.
Fight what? Sinong particular?
Well, yan lang, ma'am, ang sinabi niya kasi parang hindi pinupunto niya, ma'am, na may mga certain greedy officials sa government.
Ah. Okay, siguro unahin po muna natin sa O V P. Yun lang po.
Yun lang. Okay, thank you.
Thank you. For our last question, Tuesday New D Z B B.
Good morning, ma'am. Ma'am, may mahahalagang position po sa palasyo na hindi pa napupunan, like uh, Office of the Chief Presidential Legal Counsel at saka yung P L L O. Mayroon na po bang kapalit sa mga pwestong ito?
Mamaya po magkakaroon kami ng meeting at uh, maaari ko pong itanong yan. Sa ngayon po ay uh, wala pa pong nababanggit sa amin.
Doon po sa MECO, ma'am, parang mayroon na kaming narinig na mayroon nang naiupo doon, hindi pa po naiaanunsyo.
Hindi pa po naibibigay muli sa akin. Kapag ka po naibigay sa akin ng pinakadetalye, ibibigay ko po agad sa inyo.
Last question, ma'am. Sa Senate, ma'am, sabi po ni Senator uh, Win Gatchalian, parang uh, kapos na sa panahon para maipasa itong twenty twenty-six pambansang budget. Kapag ka nangyari daw po yun, mauulit itong pinakamaanomalyang twenty twenty-five national budget. Ano ba ang pwedeng gawin natin para maihabol na maipasa yung twenty twenty-six budget?
Ay, bilisan ang trabaho. <laughs> Dapat bilisan ang pag-aaral. Ayaw po ng Pangulo ng reenacted budget. Alam po natin yan. So hanggat maaari, bilis-bilisan natin, although kahit tapos na yung <laughs> kapos ang panahon, sana po mas mapabilis natin.
Uh, last question, Chloe Hufana, Business World.
Usec, quick reaction lang po sa statement ng DepDev kahapon na the Philippines might miss its G D P growth target for third time, uh, third year in a row.
Mm-hmm.
Quick reaction from the Palace.
Muli, sinisikap ng palasyo, sinisikap ng Pangulo na ma- maabot natin kung ano yung target po natin. So pagsisikapan pa rin po. Especially with this kind of rallies na nangyari po, medyo maingay po, talagang po nakaka-apekto to sa ekonomiya. So, uh, pagtutulong-tulungan po ng economic team ng, uh, ng Pangulo at uh, also with the help of the people na sana maabot natin ang target.
So gusto pa rin po natin maabot ang target.
Definitely. <laughs>
Thank you, Usec.
That's the last question, Usec.